Hello guys! Mali eh, yung pagbato eh, no? Kita yung kamay eh. Ulitin natin, ulitin natin. Hello guys! O, di ba? Ang ganda nung intro. Ito, Mileseey. Mileseey ba to? Pwede yung Miles, tapos E. E. O, di Mileseey na lang. Mileseey. Mileseey Laser Distance Meter. Shh, kami nga eh. Nag-ano ko eh. This naman. Okay. Binili ko to sa Lazada. Sa mga ano dyan, sa mga may kailangan nito, kung kayo ay mahilig magsukat-sukat ng mga malalayong distansya, ito ang bilihin nyo. Huwag kayong gumamit ng metros. Ang hirap nun eh, no? Kailangan may tagahawak ka pa sa dulo. Biruin mo ito, aabot siya ng 120 meters. Actually, hindi lang siguro. Ah, 120 nga. Ayun, no? 120. Binili ko to sa Lazada. Ang presyo nito, nasa 1,200, parang ganon. Pero, nakuha ko lang siya ng nasa 900. Kasi merong, ano siya eh, parang, ano bang ano yun? Lagi naman may promo ang Lazada eh. Yung mga promo, huwag kang bibili sa walang promo. Yung parang may event na promo yon. Nasa 900 lang siya, may voucher ako. Na. So, eto, nagulat ako kasi ang gaganda ng review, ang gaganda ng mga sinabi doon, tapos yung mga picture nila, ang ganda. Ang ganda ng mga, sabi ko, wow, ang ganda ito. Kasi noong nasa Manila ako, nakagamit ako ng ganito, pero ang tatak yung Bosch. Yan. Ang ganda ng quality nun kasi alam niyo naman yun, Japan yata yun eh. Alam mo naman ang plastic ng Japan, di ba? Matibay yan. Talagang quality. So, yun yung nagamit ko. Talagang pagka hinawakan mo, maganda yon. Ngayon, tignan natin to. Ha? Kasi maganda yung mga review eh. Okay, so, ito yung harapan. Nakasulat dyan, Mileseey, oh, D2, distance, laser distance meter. May dalawang klase nito. Yung isa, with charging, sabi niya. Hindi yun ang binili ko. Ang binili ko yung walang battery. Parang ganon. Kasi ang difference lang yata nun, ano eh, parang chargeable yung battery. Na mabibili mo may chargeable siya. So, nakasulat dito, millimeter accuracy. Tapos, voice broadcast. So, pagka sinukat mo, sasabihin sa'yo, 5 meters. Gano'n siya. O, brino-broadcast niya yung kung ilang meters. Diba? Galing. Parang may AI, no? USB battery charger. Wala, Wala eh, hindi ganun yung binili ko eh. Nagkamali ba ng binigay? Ang alam ko walang USB battery charger yung binili ko. Pero, wow, kung ganun, mali yung binigay nila. Kailangan natin balik yon kasi mali. Kawawa naman sila. Actually, ang difference lang parang 30 pesos or 40 pesos, ganun. Yung difference lang nila. Ito, angle measurement. Optional. Okay. Kabilang gilid, ito po yan. Wala namang ano. Ito naman yung sa kabila. Ayan. Nakasulat dyan, Chongkaila. Ayan, hindi natin maintindihan eh. Ito, pero 120 meters yan. Ito po yung taas. Oh. Ano yung nasa taas? Ayan natin. Ah, kung paano lang magsukat. Oh, kung paano lang magsukat. Ano naman yan eh? Ito, continuous measurement, area measurement, ayos. Pwede kang mag-compute ng area gamit to. Astig yun. O, tapos, Pythagorean. O, ayos, di ba? Pythagorean. Pwede kang mag-compute. Ah, ano? May kino-comment yung asawa ko. Ano yan? Ha? N? Pythagorean. Ah, Pythagorean. Ah, mali. Ano ba sinabi ko kanina? Ayan, nababasa niyo naman eh. Laging ano ako, may teacher ako na kino-correct yung English ko eh. Ayan. Pythagorean. Oh, Pythagorean theorem. Mali ba yon? Mali na naman. Oh, dito, sa ilalim. Tapos to sa ito, meron na to. Okay, sa likod naman natin, ito yung nakasulat. TikTok, oh. Bakit ganyan? May TikTok pa. Original ba to? Oh. Zen Zen. Actually, alam nyo. Yeah, may ID. Hindi ko maintindihan to. Dito. Ayan, tinakpan naman yung doon. Oh, made in China. Actually, dismayado ako nung makita ko pa lang yung box. Kasi alam mo, pagka bumibili ka ng isang ganitong klase ng gamit, yung sa box pa lang, makikita mo na eh. Alam mo na kung ano nasa loob eh. Ito, parang alam mo yung box ng sapatos, nagkameron lang ng pintura. Yun yung pakiramdam. O, ibuksan natin. Ano ba yung laman? O, yan. Para talagang box ng sapatos eh, oh. Yan, oh, yung lumiit lang. Pero yung quality ng box ng sapatos, ganun. Kaya nadismaya talaga ako. Okay, wala siyang seal. Wala siyang seal. And, actually ito, natignan ko na kanina. Kasi nga wala namang seal, binuksan ko. At, ito yung nakakadismaya. Tanan, ang ganda.
Oh, ang ganda. Ang kinis, eh, oh. Oh, op. Huwag mong tignan yan, part na yan. Oh, oh, ang ganda ulit. Okay, quality. Biro lang. Kung mapapansin mo dito, para siyang remote control. Alam mo yung remote mo sa TV? Yung plastic ng remote control mo sa TV, ganun yung quality. Parang plastic na plastic yung... Alam, oh, may basag pa. May basag, oh, ayun, oh. May unting basag dun, oh. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, teka, ayan. Oh, nakikita nyo ba? I-focus, focus, focus. Ibalik natin to. Guys, kailangan natin itong may balik. Hindi naman siya, actually, hindi naman siya parang big deal. Pero alam mo yon, parang may basag doon. Parang hindi pa siya basag. Alam mo yung parang may, alam mo yung plastic, pag yung malapit na siya mabasag, yung ganon, yung namuti. Yan, may ganon siya, oh. Oh. Pero, meron pa siya nung, yan, yung parang cover ng screen. Actually, maganda naman. Maganda naman siya para sa presyo. Kasi alam mo yung Bosch na sinasabi ko, nung chinek ko, nasa 5,000 to 6,000, ganyan ang presyo niya. At 40 meters pa lang yon. 40 meters pa lang yun, ha. Ito, 120 meters na to. Pero alam mo ba presyo? Nasa 1,000 lang, di ba? O di mura. O, kahit nakuhanin mo siya ng hindi promo, sabi mo ng 1,2, mura. Di ba? O, pero, ganito yung quality. Siyempre, ano naman ang gusto mo? Kasing pares ng Bosch. Tapos, ang binayaran mo, mura. O, ito po yung taas. O, okay naman. Magagamit naman. Hindi nga lang siguro, ang ano dito, maingat ka kasi, alam mo, yung pagka-plastic niya, ako, marami akong mga nahawakang plastic eh. Ito yung tipong pagka nabagsak ko ng mga 3 meters, wasak. Sigurado to, mababasag po ito. Yan oh, ito yung sinasabi ko sa inyo, yan oh. Yung alam niyo sa remote control, parang ganyan po yun eh. Yan oh. <clears throat> Eh, kahit hindi lang dyan, yung ito na lang, yung plastic na yan. Eh, tingnan nyo ah. Kukunin ko yung remote ko. Pakita ko sa inyo. Likabok.
Ito. Pakita ko. Para makita niyo yung sinasabi ko. Yan, oh. Yung plastic nitong remote na to, makikita mo. Yan. Parang ganyan, oh. Oh. Yan. Kita ba? Yan, dito, oh. Parang ganyan po. Actually, mas maganda pa yung plastic nitong remote na to, eh. Oh, wala kang makikitang ganun, eh. Oh. Ito, tagal na to. Baka kaya kuminis yan ng ganyan. Pero yung alam mo yon, pag hawak mo tong remote na to, actually, mas makinis pa tong remote ko. Ganon. Daming may talsik-talsik ng ano. Yan talsik-talsik na yan, baka pabango yan, ha? Hindi yan basta talsik na ano, ha. Yan. Yan, parang ganon yung feel nito. Yan, oh, pagka hinahawakan ko nga siya, parang remote, eh. Parang remote control talaga, eh. Pero, sa presyo, be wise. Kung gagana ito, magagamit natin to na parang ganon din sa Bosch. Ingatan mo na lang, toy. No, yun nga lang, wala ring lalagyan eh. No? Ano bang ang kasama nito? Ayun, meron naman. Meron din namang pouch. Oh. Diba? Biruin mo. Sa halagang ganon, may pouch ka pa. Hindi ko in-expect ah. Kasi akala ko yung Bosch nasa 3,000 lang. Talaga noon ang naalala ko 3,000 lang yun eh. Nagtaka nga ako na nung chinek ko nasa 5,000 to 6,000 na siya. Ano, inflation siguro, no? Kasi matagal na rin yun eh. Ay, ba't nga naglalag na yata tong ano ko, video ko. O, sige. Di, yun. Yun yung ating... Naglalag ba ako? Kasi kanina pa nakita ko naglag. Okay. Ha? Ah, nalolobat na. Oh my God, guys. Nalolobat na daw ako kaya ganon. Sana matapos pa to, no? Bago ano. O, sige. Ayan. May lalagyan siya. O, tingnan natin. Excited akong itest eh. Oh! Meron pa oh. Ay, hindi ko nakita oh. Saan to? May salpakan yan, siyempre. Kailangan naman wala. Ayun! Yun, no? Oh, pwede mo ilagay dyan. Ganito rin yung Bosch. May ganyan yun eh. May hawakan na ganyan eh. Oh, nung nagtrabaho sa Manila, naranasan ko yon. Ang ganda nun. Parang naging laruan ko na nga yun eh. Kung saan saan ko tinututok, lahat sinusukat ko na. Oh. Ito ang ganda. Ang daling magsukat. Pag may gusto kang sukatin, itapat mo lang, babe.
Yun oh. Yun oh. Yun oh. Oh, di secure na. Diba? Oh, secure na yung ano. Hindi yan malalaglag yan. Ilagay mo dyan sa kamay mo. Oh, oh, di hindi malaglag. Kasi pag nalaglag, wasak. Patay ka. Anong meron? May warranty? Hindi, wala. Alangan na mag-warranty pa sila dyan. 900 na nga lang. Warranty pa. Tindi mo, toy. Oh, ayan, oh. May mga instructions. Ako naman, kayo, basahin nyo. Kung hindi pa kayo marunong gumamit nito, no? Ako kasi, gumagamit na ito noon pa, matagal na. Oh, kaya kabisado kong gamitin ito. Pero, pag hindi nyo pa alam gamitin, basahin nyo to. Baka makatulong. Pero, kung marunong ka rin, na umintindi ng mga button na yan, di baka magets mo na lang na. Ito battery oh. Ano to? Wala naman. Yung sinasabi niyang rechargeable, wala oh. Hindi to rechargeable oh. Ito yung free niya na battery oh. Oh, wala nakasulat na rechargeable. Ay, may gunting ako eh. Ngayon, tanggalin natin. Subukan na natin to kung gagana. Tanan, tanan, tan, tanan, tan, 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 tan. Okay. Ay, dahil natin battery. Quality ba to? Okay, tayo natin. Wala. Ordinary lang to. At least ano, at least may libre ka, di ba? Yan, dalawa. Ito. Wala. Ano ba naman yun? Pati yung pagtanggal niya, hindi pa smooth. Oh, ang hirap tanggalin. Oh, ganito ang loob. Oh. Maganda naman. Sa halagang 900, maganda na siya. Oh, tingnan natin. Salpak natin. Oh, tapos salpak natin dito. May susukatin kasi ako eh. Pag magsusukat ka ng mga bagay-bagay. Okay, balik ulit tayo. Kanina, nalobat yung cellphone ko. Itong cellphone na pinapang video ko. Nailagay na natin yung battery. Yan. Ay, nako. Mahirap talaga siyang i-ano. Yan. Ganyan. Oh, okay naman. Ganda. Ganda. Masasanay ka rin. Masasanay ka rin.
Okay, so para i-on, long press lang natin to. You know. You know. Oh, ha? Ganda, oh. Parang Bosch din eh, no? Ay, ang bilis mawala ng ilaw. Ba't ganun? Oh, sabagay. Ayan, ito. Pwede mong, actually, nasa ano naman yan. Ito, pagka nakita mo nandito sa ilalim, ibig sabihin, pamula dito sa ilalim yung sukat. Pamula dito sa ilalim at tapos yung tinatarget mo. O, pwede mo palitan yan dito. Gamit ito. Itong button na to. O, pagka pinindot ko yon, pamula naman daw dito sa taas hanggang, pamula dito sa taas hanggang kung saan yung tinatarget mo, no? O, pwede mo pagpalit-palitin yan. O, yun, o. O, anong gusto mo? Diyan sa harap o yung sa baba? Gets mo? Gets mo. O, tapos, click mo lang itong measure. Halimbawa, o. Click mo yung measure. O, yun na yung measure. 0.233 meters. O, pa yung unit, palitan mo, unit. O, pwedeng feet. O, pwedeng inches, di ba? Yan. Pero meters tayo lagi. Ako meters eh. Depende sa inyo. Tapos, ito, basahin nyo na lang yung ano, kung paano gamitin. Hindi pa ako sure kung halos parehas. Pero ito yung kung ano yung susukatin nyo to eh. Oh. Nakasulat naman dyan, oh. Pagka pindot mo yan, ganyan yung susukatin mo. Oh, ito, oh, triangle, oh. Diba? Maraming options yan. Tapos, oh, tapos ito, patay natin ah. Pabalik ka doon. Ito naman, para saan to? Tayo natin sa manual. Ito, sound. Patayin natin yung sound. Wala naman. Ayun. Oh, wala na sound. Susukat ka ng ganyan, oh. Pagka pinindot mo, may sound na naman. Oh, di ba? Oh, may sound. Para sa sound ito. Ito naman, log. Log ito, yung mga sinukat mo. Nakasulat naman dyan, oh, kung anong number, oh. Log 4, 5, 6, 7, 8. Subukan natin yung 1. Kunyari, measure tayo. Oh, balik tayo dito. Balik ka. Measure ka. Oh.
0.742. Next measurement, halimbawa mas malapit. Oh, 0.212. Oh, 742 at saka 212. Pagpunta mo sa log, number 1 mo yung last, 212. Susunod yung number 2, yung 0.742. No? Oh, so, and so on. So on yan. So, yung pinaka-last, yun yung number 1. Yung susunod, o ganun, pinaka-last yung number 10 yata. 10 ba? 8, 9, 10. O, hanggang 10. Yan, pagka multiple yung sinusukat mo. Marami pang option yan. Check nyo na lang sa manual, no? Pero basically, ang gagamitin na ko kasi dyan is yung area. Ito, hanap tayo ng area. Reset mo dito, tapos area. Yan, ito. Area ang kailangan ko dyan. Area and ano to? Hindi ko alam kung para saan tong plus at saka minus eh. Ito, plus or minus. Hindi ko pa alam. Tapos ito naman, oh, pagka 3 dimension. Oh. So, most ako ito, area talaga ako. Area, square meter yan. Tapos, yung dito, yung sa distance lang, no? Yan. Ganda. Para ring Bosch. Actually, yung paggamit niya, halos pare-parehas sila eh, no? Pero, ang iba sa kanila ay yung quality ng plastic. Press, ano lang to, matagal na. Press mo lang ng matagal, mag-on. Press mo uli ng matagal, mag-off. Tapos, ito yung likod. Napakita ko na ba ito kanina? Inulit ko lang kasi na lobat eh. Ayan, oh. Oh. Ayan nasa likod niya. D2, 120 meter. 120 meters. Okay. Yan. Ganda. Okay naman. Ang pinagsisisihan ko ngayon, yung merong pinili ko yung may ganito. Kasi, ngayon ko na-realize na pwede palang pasukin ng dumi, tapos pwede siya mabasag. Eh, hindi naman siya heavy duty para piliin mo yung may ganitong bubble. Actually, pwede ko itong ibalik tapos papalitan, pero hindi na. Yan na natin ganito. Kawawa naman si seller. Yan. Makikita mo, yung pinagbilang ko nito mismo kay Mileseey. Yung puro product niya, Mileseey eh. Yan. Mukha namang okay. Okay. Yun lang.
Ganda. Okay naman. Yun lang. And ito yung box. Balik na natin. Hindi, hindi natin babalik. Ito, kailangan natin to dito eh. Ayan. Lagyan natin dito. Okay, thank you guys and please subscribe po sa aking channel. Maraming salamat. Thank you.